Hello guys! Ayan. Kami naman po ay pupunta sa ating pwedeng gawing merienda. Kami po ay mangunguha ng prutas. Ito po ay pwedeng gawing merienda. Masarap po ito. Matamis. Punta po kami dito sa ating kaimito. Mangunguha tayo ng kaimito apple. Di ko alam ang tawag sa inyo ng iba. Sa amin ay kaimito. Yo. Ayan, lakad-lakad tayo papunta doon sa puno ng kaimito. Dini po yan sa bandang Palabak. Ere po at nadaan kami sa mga pamintahan. Ayan. Oh. Dito po kami kanina nanguha ng paminta. Kanina po ay naulan. Ngayon naman po ay wala na uling ulan. Mabilis lang po ang ulan. Ngayon po ay may init na uli. Ayan, dito po oh. Nadaan kami ay sa pamintahan at sa mga kapihan. Ito po, magkakatabi po yung paminta at kape din eh. Ayan oh. Dini kami sa bandang pababa at dini po banda merong kaimito. Manguha po kami ng kaimito dini. Ayan po, oh, malapit na ako dini sa kaimito. Ayan. Nandito na po ang kaimito. Ayan oh, dito. Si Daddy ay may dalang tikin, panungkit. Ayan, ang ating bungang kaimito. Diyan tayo mangunguha ng mga gawang merienda. May hinog na po, nalalaglag na. Kanina ay may nanlaglag na. At ako po ay nakakuha na ng isang nahulog. Ayan po dyan. Punta tayo, nakasungkit na ng isa.
Lilipat ako siya sa bandang baba.
Ayan, nakasungkit na. Tayo ang tagakuha pagka nakuha na. Ayan. Merong isa. Ayan oh. Makaisa na tayo, hinog. Hindi tayo banda, baka tayo malaglagan. Ayan oh, may nalalaglag ng mga ano, hinog. Ayan po ang bunga oh. Ayan oh, dito yung malapit sa baba. Kulay puti po yung ano niya. Ayan po ang puno ng kaimito.
Malambot pa ba?
Malambot na. Hinog na. Hinog na ang kaimito. Ayan. May libre tayong merienda. Layo-layo ako din eh. Baka ako'y matamaan. Ayan oh. Medyo may kataasan. Dito tayo sa medyo mataas. Baka para tayo hindi maano. Oh, ayan, meron na uli. Dalawa.
Ay, malambot na din. Hinog na. Uy, ayaw agad magpahuli. Oh, ayan oh. Nakatatlo na tayo. Kakarami na tayo. Tayo tagahawak ng plastic. Tapos, tagapulot ng nakuha na. Ayan. Nakatatlo na tayo. Ito na. Yung pa ang iba. Ayan oh, kung nakikita nyo, meron ng mga kasi hinog na sila.
Ito yung star apple na puti.
Yan po ay puti ang laman.
Ito pa yung murado.
Ayun. Ang murado po ay ano naman, mabiolet. Ito po ay maputi.
Pero mas matamis yung ganito.
Ayan, mas masarap po ito kaysa doon sa murado. Mas matamis po. Oh, ayan, hinog na. Oh, kintab na sila, hinog na. Meron na tayong libreng merienda. Ayun, daddy, oh. Sa palabak.
Hindi mo kukuha ng marami, hindi mo makakain.
Ayan. Hindi po sobrang dami aming kukunin kasi kami lang dalawa po ang nakain. Yan po namang anak ko ay hindi rin nakain ito. Ayan. Ayan po ang iba, oh.
Ayan yung mga bata.
Ayan po, oh. Ayan, oh. Ayan, kung nakikita niyo po, ayan yung mga bunga. Sa taas po kasi hindi makikita at mataas po ang puno. Ayan. Ayun, yung mga sinusungkit laang. Pagka na ibaba na po ay nakikita. Pag po hindi na ano din sa baba, ay di hindi po nakikita. Ayan, oh. Ayun po, oh. Ayan, medyo mahangin po. Ayan, oh. Kaya po pagka hinog na hinog na, naaalis na sa sanga, nalalaglag. Ayan po. Ang ating kaimito. Ako po ang pinakamalakas kumain din ng mga ganire. Sila po ay hindi nagsisikain ng iba eh. Ako po ay mahilig sa mga prutas. Kaya po ako lagi ang winner sa pagkain ng prutas kasi marami.
Ay, sobrang hinog na. Oh.
Are po, hinog na hinog na. O, tingnan niyo po. Oh.
Ang dali ng malamog.
Ito naman po din, hinog na. Matamis po ito. Masarap po ito, juicy. Yan. Matamis.
Hindi ilagay sa rep ang iba niya.
Yan. Ito po yung mapapalagay pa sa rep ang iba kasi ako lang po ang mahilig kumain at si daddy naman po ay hindi na masyado.
Kakain lang po ng isa, dalawa. Ako po eh, kahit na tatlo sa isang kainan, kaya ko hanggang apat. Pwede pa hanggang lima. Ay siya po ay pagkakain ng isa ay ayaw na. Isa, dalawa. Ayan po, ako po ang pinakamalakas kumain din eh. Ayan oh. Pati po mga langka, yan pong pinya. Ay, ako naman po ang pinakamagaling dyan. Ako lagi ang winner sa kainan ng mga prutas. Ako hilig sa mga prutas. Ayan oh, ang ating ano, meron na uling nakuha oh. Ayan oh.
Hindi bayabas.
Bayabas po rin, meron din din eh. Kaso nga lang, eh, ngayon po eh, walang bunga. Pero pati po mga mangga, ngayon po ay nabunga na. Nabulaklak na po at may buko ng mangga ngayon din eh. Ayun, meron na uling tatlo. Diba, ang bilis nating makakuha. Meron na uling tatlo. O, tingnan niyo po oh. Libre na po ang merienda, prutas pa, sariwa. Ayan po oh. Fresh na fresh. Ang ating star apple.
Baliktarin mo yung mga dahon. Ano matangkad.
Fresh na fresh po din eh. Oh, ayan po. Ang ating star apple, ang kaimito. Oh, ayan.
Maraming puno dito. Sa nga lang.
Maraming puno po dito. Dito ay ari po. Tapos meron dito sa tabi ng kubo. Tapos ayun po sa kabilang yun. Sa katabi po ng ano, dun po banda. Sa babang yun na may, sa may ilat.
Sa tabi ng kubo, malalaki. Ilaw pa.
Or sa parang sapa. Ayun po, doon meron po. Ilang puno po ito? Doon pa sa tabi ng kubo, parang dalawa. Ang nandoon. Saka po yung mga santol. Marami po. Wala namang nakakain.
Bulok lang.
Nanlalaglag lang po ang santol din eh. Ayan po. Oh. Kaimito or star apple. Dito po yung maraming prutas. Basta masipag ka lang pong manguha. Libre po. Makakakain ka. Ayan. Oh.
Mga kabataan dito ayaw ng mga
Ayan. Mapapalagay pa po sarap ang iba nito.
Ano siguro, yan ano.
Sure. Tama na ito. Tayo lang dalawa ang kakain.
Bago na ulit kumuha.
Pag po nadating yung mga hipag ko, nakain din po, ay wala naman po dito at malalayo. Ayan po oh. May libre na kaming merienda. Pagdating sa kubo, kain na na. Ayan po oh. Saglit lang po, ang dami na. Tapos ayan po dyan. Ayun oh, yung isa pa oh. Hindi ba iyon nahinog yung isang malaki? Doon.
Mahirap yung isang kitot mahaba.
Sobrang haba. Ay, di tama na. Marami na ito.
Tapos mababa.
Ayan oh. Marami ng bunga.
Subukan natin ito pag ganito.
Marami na. Yung isang malaki dyan, nakuha mo na yata.
Yung mas malaki.
Subukan mong abutin. Ako na lang. Ah, tanggal na.
Yung isang nasa baba. Pag mababa ay mahirap din kuhanin kasi mahaba po ang panungkit. Ayan oh. Pag sobrang baba, mahirap din kunin. Kasi mahaba ang panungkit ni Daddy. Ayan. Yung dading isa, yung sunod dyan. Hinog na. Malambot na. Ayan oh. Kadami oh. Ayan oh.
Oh, ayun.
Kadami na oh. Hinog na agad. Ayan oh. Mababa lang. Oh, ayun. <laughs> Hinog na. Hinog na. Ayan oh. Hinugan na. Kalimitan pong nangunguha ay kamilaan ni Daddy. Di po eh walang nangunguha. Ayun oh. Mababa.
Wala tumaka. Masarap naman kaso bakit ayaw nila?
Ayun.
Ay, hilaw.
Kasi po ako lang. Kung mahilig kumain ito, sila ay hindi.
Ayun.
Ayan oh. May hinog na naman. Oh, ang kaimito sa bukid ay masarap.
Kasi ito kahit kung ano, hindi na nahihinog.
Ito po'y walang chemical. Oh, ayan na po ang ating napanguha. Ito na po ang ating kaimito. Libre ang merienda. Basta masipag manguha. Kasi meron naman pong mapapanguha din eh. Oh. Ayan po ang ating ano.
Maraming puno. Ayan pa isa oh.
Yung pa po ang isang puno doon sa kabilang yun. Oh.
Lalaki ang bunga kaso mataas.
Sobrang taas naman po. Di ni po ay abot ng panungkit. Doon po sa kabilang yun, hindi abot ang panungkit. Yung pong malapit sa kubo na matabi ng mga pinyahan doon at saka ng mga kape ay meron din po doon. Ayan.
Ayan, lalaki ng bunga oh.
Mas malalaki po ang bunga noon pero mas mataas. Kaya po hindi